Aktibo umanong naghahanda si Vladimir Putin dahil maaari umano siyang maharap sa isang kodeta kasunod ng malaking kahihiyan na dinanas ng kanyang mga sundalo sa Ukraine, ayon sa isang investigative journalist na mayroon umanong mga sources mula sa loob ng Secret Service ng Russia. Maaaring harapin ni Vladimir Putin ang isang malaking kodeta sa Kremlin habang ang mga sundalo ng Russia ay patuloy na nanghihina sa harap ng matinding resistance mula sa mga Ukrainians. Si Andrei Soldatov, isang nangungunang Russian investigative journalist na may marami umanong sources sa loob ng Secret Service ng Russia, ay nagsabi sa Channel 4 News na mataas ang posibilidad na malapit nang bumagsak si Vladimir Putin. Isiniwalat ni Soldatov noong unang bahagi ng linggong ito na inilagay umano ni President Putin ang pinuno ng Foreign Service ng FSB sa ilalim ng house arrest habang nagsimula ng magsisihan ang mga taong malapit sa leader ng Kremlin. Lumilitaw na sinisi umano ni Vladimir Putin ang FSB, ang post-Soviet na successor ng KGB, dahil sa pagbibigay sa kanya ng maling projection tungkol sa kung paano at kailan matatapos ang digmaan sa Ukraine. Ang security service ng FSB ay tila sinabi umano kay Russian President Putin na mahina ang Ukraine at madali lamang susuko ang mga sundalo nito kapag ang kanilang bansa ay sasalakay. Ito ay kasunod ng mga pahayag ni Oleksiy Danilov, ang pinuno ng Security Council ng Ukraine, na nasa humigit kumulang 10 mga Russian commanders na ang sinibak mula nang magsimula ang digmaan. Sa pagsasalita kay Matt Frei sa Channel 4 News, sinabi ni Soldatov na hindi umano nasisihan si Putin tungkol sa natanggap niyang military intelligence mula sa Ukraine. Mukhang napagtanto ni Putin na walang malakas na oposisyon sa gobyerno ng Kiev at wala umano siyang maaasahan sa nasabing bansa.
Sinabi ng investigative journalist na mga military officials ng Russia na nagmamando sa pagsalakay sa Ukraine ay maaaring natatakot na sabihin kay President Putin ang katotohanan. Naniniwala rin umano si Putin na siya ang pinakamatalinong politiko sa buong mundo. Gustong-gusto umano ni Putin na ipagmalaki ang kanyang kaalaman tungkol sa geopolitics, kaya mahirap sabihin sa kanya ang isang bagay na ayaw niyang marinig. Wala ding sinumang Russian general ang nasa Ukraine ngayon upang pangunahan ang pagsalakay. Nitong linggo, ang mga ordinaryong Russians ay muling nagtungo sa mga lansangan upang iprotesta ang digmaan sa Ukraine. Sumiklab umano ang mga protesta sa mahigit 37 mga syudad sa buong Russia habang mabilis namang tumataas ang galit sa loob ng bansa tungkol sa digmaan at sa pinuno nito na si Vladimir Putin. Mula nang ilunsad ng Russia ang pagsalakay sa Ukraine, mahigit sa 15,000 katao na ang inaresto sa buong Russia dahil sa pakikibahagi umano sa mga kilos protesta laban sa digmaan. Samantala, ang mga sundalo ng Russia ay nakakaranas na rin umano ngayon ng mababang moral at sa katunayan, marami sa kanila ang sumusuko na sa pakikipaglaban sa Ukraine sa kabila ng matinding pressure mula kay Vladimir Putin, sinabi ng isang Ukrainian MP sa express.co.uk. Nagbabala si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa Russia na parurusahan niya ang mga gumawa ng kalupitan sa kanyang bansa at idinagdag niya na ang tanging tahimik na lugar na naghihintay sa mga ito ay ang libingan lamang. Naglabas si Zelensky ng isang matapang na pahayag at kinondena niya ang ginawang pag-atake ng Russia sa mga sibilyan habang sinusubukan nilang umalis mula sa Kiev. Sa katunayan, noong mga nakaraang araw, isang buong pamilya ang namatay dahil sa ginawang shelling ng Moscow. Sinabi ni Zelensky na hindi niya patatawarin ang mga taong sumira sa kanilang mga tahanan. Hindi din nila patatawarin ang ginawang pagsalakay ng Russia at ang mahigit sa 500 missiles na tumama sa kanilang bansa, pati na sa mga sibilyan at kanilang mga anak. Idinagdag niya na hindi rin nila patatawarin ang mga taong namaril sa mga unarmed na sibilyan, mga taong sumira ng kanilang mga infrastruktura at higit sa lahat ang mga libo-libong biktima at milyong katao na nagdurusa. Ang ginawang pambobomba ng Russia sa Ukraine ay walang tigil mula noong unang sumalakay ang mga sundalo nito sa nasabing bansa. Sa kabila ng pagkakaroon ng Moscow ng isa sa pinakamalaking puwersa sa buong mundo, nagawa pa rin pigilan ng mga Ukrainian troops ang advancement ng mga sundalo ni Vladimir Putin.
Ang Ukrainian MP na si Inna Sovsun ay nagsabi sa express.co.uk na mga Russian forces ay kasalukuyang nagdurusa dahil sa mababang moral at sa katunayan ay marami na umano ang sumusuko. Sa tingin niya na marami sa mga Russian na sundalo ang naging biktima ng propaganda ni Vladimir Putin. Marami umano sa mga Russian troops ang naniniwala na mga Ukrainians ay naghihintay sa kanila.